Alright mga sir, booking update po tayo. Maulan na panahon. Unang booking po natin is eto po. Uh, Nuvista po siya papuntang Marilao po. Nuvista San Jose del Monte papuntang Marilao, MacArthur Highway sa Urban Deca Homes sa halagang one hundred twenty-eight regular. Both side tinawagan po natin. Uh, humingi tayo ng consensus kung pwede sabayan kahit naka-regular ito. Uh, pinayagan naman po tayo. Tara mga sir, biyahe tayo. Alright, good day mga ma'am sir. Uh, nakakuha na po tayo ng pangalawang booking natin. Sa kagandahan ng booking na nakuha natin, same drop off din siya. Sa Urban Deca Homes din siya. Dito lang din natin siya nakuha sa Francisco Homes. Uh, bihira lang yung ganitong pagkakataon na makakakuha ka ng booking na same drop off location lang. Tara mga sir, biyahe na po tayo. Alright, booking update tayo mga sir. Na-deliver na po natin yung parcel na galing sa Nuvista papunta dito sa Urban Deca Homes. Ah, dito lang siya sa Plum. Yung pangalawa nating booking na ida-drop off is dyan lang sa may Acacia. Ilang hundred meters lang yung layo niya. Tara mga sir, deliver na natin. Alright mga sir, na-deliver na po natin yung pangalawang booking po natin na galing ng San Jose del Monte. Ah, almost two hundred meters lang po yung layo niya dun sa una nating drop off. Dun sa... Alright mga sir, tara biyahe po tayo.